Nagbabalik na naman ang inyong tagapaglingkod ng mga balita at pawang katotohanan lamang. Naging mainit nga na usapin sa mundo ng social media. Isang nakakagulat na balita ang kumalat matapos matagumpay na makatakas si Liza Tanas mula sa korte sa Estados Unidos habang dinidinig ang kanyang kaso. Ayon sa mga ulat, naganap ang pagtakas habang isinasagawa ang pagdinig kaugnay sa kanyang pagkakasangkot sa malawakang operasyon ng pagbebenta ng mga pulburon. Lumalabas na nagkaroon ng butas sa seguridad ng korte na sinamantala ni Liza Tanas upang makatakas. Ayon sa mga saksi, bigla umano nagkaroon ng kaguluhan sa loob ng korte na naging daan upang makatakas si Liza Tanas mula sa kustodiya ng mga otoridad. Agad umanong naglungsod ng massive manhunt ang US Marshal Service upang tugisin si Liza Tanas. Sa inilabas na pahayag ng korte, idineklara ng guilty si Liza Tanas sa mga kasong may kaugnay sa pulburon, trafficking, smuggling at money laundering. Matibay ang mga ebidensyang inihain laban sa kanya. Kabilang na ang mga bank records, surveillance footage at testimonya ng ilang dating kasabwat. Ayon sa mga otoridad, malaki ang posibilidad na tinulungan ni Liza Tanas ng mga kasabwat sa loob ng sistema upang makatakas. Pinaniniwalaang posibleng nagtago siya sa isang safe house habang patuloy ang pagtutugis sa kanya. Inilagay na rin ang kanyang pangalan sa FBI or Most Wanted List at itinaas na rin ang international level ang paghanap sa tulong ng Interpol. Samantala, nagbigay ng babala ang mga otoridad na mapanganib si Liza Tanas at maaaring armado itong habang nasa pagtakas. Maraming Pilipino ang nabigla sa balitang ito, lalo na't malaking iskandalo ito sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos. May mga haka-haka rin na may ilang matataas na opisyal sa gobyerno na posibleng tumutulong kay Liza Tanas upang makaligtas sa kaso. Ang pagtakas na ito ay nagdulot ng malawakang imbestigasyon sa seguridad ng korte at sa mga taong may koneksyon kay Liza Tanas. Inaasahang maging mabilis ang kilos ng mga otoridad dahil sa bigat ng kaso kinakaharap ng tumakas na si Liza Tanas. Patuloy na binabantayan ng media at ng publiko ang pag-usad ng manhunt na ito. Maraming mamamayan ang umaasa na sa kabila ng kanyang pagtakas, mahuhuli at mapapanagot na rin si Liza Tanas sa kanyang mga kasalanan. Well, mga kaibigan,